So what's up mga guys? Alright. For today's video mga guys, magluluto tayo ng paksiw with matching talong mga guys. Alright. So meron ako nilagay dyan mga guys na mga ricado. Unang hiniwa ko is sa luya kanina. Then uh, talong. Siyempre may talong yan mga guys. Uh, bawang, sibuyas, uh, paminta durog, paminta powder, kamatis, siling labuyo, at saka yung siling pula mga guys. Yun mga guys, siyempre electrician tayo mga guys. Uh, yung pinandurog ko sa ano mga guys, yung dinurog ko sa bawang mga guys, yun, screwdriver mga guys, solid yan mga guys, di ba? Alright. Gamit na gamit talaga yung ano mga guys, oh. Yung mga tools natin for emergency mga guys. Dito kasi sa site mga guys, pag may project ka dito sa medyo malayo, siyempre uh, walang mag-asikaso sa'yo na asawa, walang malayo ang asawa dito, malayo ka sa pamilya. Siyempre, uh, sariling sikap mga guys. Kakasawa kasi mga guys, sa puro dilata mga guys eh. Medyo uh, mahap din yung sikmura ko mga guys sa kakadilata mga guys. So kanina mga guys, naisipan ko magluto ng uh, paksiw. Ayun mga guys, uh, pamintang durog. Then, asin mga guys. Yan, lagyan natin asin. At syempre mga guys, yung Magic Sarap mga guys, yan yung nagpapasarap sa luto natin para sumarap. Magic Sarap, Magic Sarap, baka naman!
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Then dito mga guys, syempre ako lang din naman kumakain yan. Ako lang din kakain yan. Yung
Sana all.
ginawa kong pampaasim mga guys, kalamansi. So sinala ko yung buto para di na ma mahalo dun sa ano, sa paksiw natin. Ayun, sinala ko na lang sa kamay mga guys. Ako lang din naman kakain yan mga guys. Alright. So yun mga guys, lalagyan natin ng tubig mga guys. Siyempre, mineral yung lalagyan natin dyan mga guys. Kasi dito mga guys, yung tubig kasi dito sa gripo is iba yung kulay, medyo yellowish. So yun mga guys, uh, lalagyan natin ng uh, kunting mantika mga guys. Ganun ako pag magpaksiw mga guys, lalagyan ng kunting mantika. Then syempre, dagdagan ng kunting asin. Medyo mahilig tayo sa maalat mga guys, lalo na pagpaksiw. Ayoko kasi pagpaksiw mga guys sa tabang. So ayun mga guys, oh. So isasalang na natin ito mga guys. So sa di pa natin salang, papakita natin si Magic Sarap. Sarap na sarap. So after three thousand years mga guys, sa wakas, luto na ang ating paksiw. Ayun mga guys, looks yummy mga guys.